Formal nang binuksan ng N C R Council Basketball AKRHOlympics kung saan labing pitong council mula sa iba't ibang lugar sa N C R ang magtatagisan para sa kampyonato. Ang Pasig City Council ng AKRHO sa pangunguna ni Chairman Victor Eugenio ang naging host ng nasabing event. Dumalo rin bilang espesyal na panauhin si Boy Chua, founding father ng AKRHO na nagbigay dangal sa okasyon. Ayon kay Chairman Eugenio, layunin ng AKRHOlympics na magpalakas ang pagkakaisa, pagkakaibigan at pagtutulungan sa hanay ng mga kapwa miyembro ng samahan.
Ito yung opening ngayon ng AKRHOlympics ng National Council ng N C R. Uh, tayo ang host at tayo rin ang commissioner. Totally, isa rin tayo sa nagbuo na para magkasama-sama. Parang ginagawa ko rin dito sa Pasig. Totally, apat pero open, umpisa pa lang ngayon dito. Sa pamumuno ni Clifford. Two months, two months tatakbo to. Para sakto Pasko ng AKRHO sa National, doon mag-a-award. Lilipat kami. Uh, opening lang dito sa Pasig kasi nga ako host, uh, tsaka ano, may entry ang Pasig Council. Uh, dito ginanap yung ano, unang uh, uh, commission, ako naging commissioner ng paligang to na para mabuo, ma, mas, mapaglaro sila na maayos. Kaya dito muna in-opening namin. Kailangan, ko-congrats lang ako sa lahat ng sumama. Maglaro lang tayo ng naayos sa basketball. Iisang mukha lang naman kasi kami. Uh, kaya hinihikayat ko lang sila na iwasan yung gulo. Hindi lang naman kami sa basketball nakikilala. Meron din kami community service, bloodletting, kung ano pa man na kaya namin tulong sa mga ano, sa bawat konseho. Lalo na sa Pasig kami, nagkakandak din kami ng bloodletting, feeding program, o ano pa man din yung tama namin dapat namin maitulong sa mga tao. Ganon din naman, may community service naman kami. Para sa lahat ng AKRHO, ng buong Pasig, buong mundo, ah, magkaisa lang tayo, wala tayong ano, para ano, ah, tuloy-tuloy lang po tayo. Ah, kapatiran malakas para sabihin natin sa ano natin.
Tayo ngayon ay nandito sa Pasig City Council para sa ating uh, uh, AKRHOlympics Basketball League ng National Capital Region Council. Ang purpose at objective nito ay para uh, magkaroon ng bond at relationship ang lahat ng mga kapatid natin na nakapaloob sa N C R nang sa ganon uh, uh, mapalakas pa nila yung kanilang uh, cooperation, yung teamwork sa bawat isa. Ito po ay uh, tinatampukan ng seventeen city councils ng N C R po. Mga nasa uh, two hundred uh, ang narito para makilahok sa ating uh, uh, AKRHOlympics Basketball League po. Nagpapasalamat tayo ng maraming marami sa mga kapatid natin na Konseho na nakiisa dito sa ating AKRHOlympics. At uh, ipinakita ninyo ang cooperation at ang tibay ng uh, kapatiran ng Alpha Kappa Rho sa ganitong paraan. Uh, long live sa atin lahat, long live Alpha Kappa Rho.
Sa pamamagitan ng palaro, nais din nilang himukin ang mga kapwa kasapi na ipakita ang disiplina at sportsmanship habang binibigyan ng oportunidad na mataguyod ang positibong mga adhikain sa komunidad. Bukod sa mga laro, tampok din ang patimpalak ng mga muse na nagpatingkad sa selebrasyon. Ipinamalas ng bawat council ang ganda at husay ng kanilang mga kalahok. Inaasahan na ang AKRHOlympics ay magiging puno ng masiglang kompetisyon at pagkakaisa sa pagitan ng lahat ng kalahok. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.